Sabi talaga tuyo niyan.
Available pa rin po ang si Father para po sa ating
Ayan, tapos papatayin ko na.
Sa banal na pagdiriwang. Maraming salamat po. Kung sakali po may nagdiriwang ng birthday,
Ayun guys, sisimba muna kami guys. Mamaya na uli.
ay lumapit lamang po sa harapan.
Hindi pala nagana yun.
Mm.
Eh.
Ako naman eh.
Ah, oo. Tatakpan ko lang yung mukha ko. Pakita mo ako. Pakita mo ako.
Uwian na kami guys. Tapos na ang simba. Pupunta pala muna kami sa palengke para mamili. Mamimili ako ng paninda ko. Ayan guys, nakauwi na kami. Ayan yung napamili ko nga pala guys. So, isang kahon at saka isang balot. Mga sabon to guys. Alam nyo ba na kung magkano lahat ng napamili namin guys? Nasa one five. one five fifty-one. Ito. Ito mga laman nito guys, mga chichirya lang to guys, at saka mga tinapay, mga biskwit at saka mga ano, candy ng mga bata. Yan, puro chichirya. Kasi wala na akong chichirya guys, kaya puro chichirya tong pinamili ko ngayon. Mga tiglilimang piraso lang to bawat items guys. Tiglilima. Two pilos. Chippy. Basta mga puro chichirya lang to guys. So, yan. Madami-dami din to mga chichirya ko guys. Gabi na kami nakauwi guys. Gawa ng ang misa na naabutan namin pang ano, pang alas singko ng gabi.
Ayan. Sa chichirya pa lang guys eh. Ang laki na ng puhunan. Ang mahal na ng chichirya ngayon. May natapon ata dito sa ano ko, men. Hindi ko alam kung anong natapon. Oh, basa eh. Ah, yung tubig na nakalagay sa ibabaw. Tapos bumili rin ako nito guys, oh, sa labat. Subukan ko lang magtinda guys. Baka may, baka may mag, may makagusto rin nito. Tapos ito, dalawang chocolate, chocolate nito, dalawang balot. Tsaka dalawang chocolate milk, ah, milk chocolate, dalawang balot yung binili ko. Tapos isang dosena na Milo. Isang dosenang kape lang guys kasi mayroon pa ako dun. Ay nako, basta ang dami natapon na tubig. Tapos coffee mate guys, dalawang dosena kasi. Yung kapitbahay ko malakas sa coffee mate. Kaya dalawa na binili ko. Coffee mate. Tapos bumili ako ng Century, dalawa lang. Kasi mayroon pa ako dun hot, ah, ano, spicy ata yun. At saka wala na akong flex kaya bumili ako ng dalawa. Tapos maliit na Century din. Bumili ako ng isang flex in oil at saka isang, ano ba to? Flex and oil at saka hot and spicy. Hot and spicy pala yun. Ito guys. Alam niyo guys kung bakit dala-dalawa lang ako kung bumili guys kasi sampung bahay lang ang kapitbahay ko dito na nabili sa akin. Kaya hindi ako pwedeng bumili ng marami, mag-stock ng marami kasi masasayang lang. Bumili din nga pala ako nito guys. So ito yung ginagamit namin sa pagluluto, sa pagpiprito. forty, forty-two mahigit eh. Mula kasi nung naoperahan ako sa bato sa apdo guys, ito na ang gamit naming mantika. Yan. Tapos may mga biskwit din akong binili guys. Oh.
Buttercream. Dalawang balot yung binili ko. Dalawang, ano, dalawang flavor. Leche flan ang ano, flavor nitong isa. Tapos, bumili rin ako nitong Oreo kasi may nag-request sa akin na bumili daw ako ng Oreo. Kasi yun ang paborito ng anak niya. Eh, may pasok na kasi bukas kaya tamang-tama yung pamili ko ngayon guys, linggo. Ay, ayan. Ayan guys, oh. Yan. Ano na yan? Ito pa. Hindi ko pa nabubuksan itong mga sabon guys. Mga ano to, Colgate, Close Up, isang dosena. Pag bumili ka ng ano daw to, buy eleven, get one. Kaya isang dosena na binili ko. Tapos ito din, ganun din, buy eleven, get one. Bumili din ako nun. Zonrox na violet, tatlo ang binili ko. Yan. At saka tatlong red. Red ang takip. Tapos ito naman guys, oh. May pring isa. Safeguard. Dagdag kita na rin yung isang piraso guys. Ayan. Tide Jumbo. Ayan guys, yan lang yung ano, one five, one five fifty guys. Oh. one five fifty na yan lahat guys. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood.